Umuulan na naman ng nieve sa Madrid capital. Tingnan niyo po. Ayan. Kahapon ganun din. Ayan. Tingnan niyo po. Ang dami ng yelo. Ay. Ang ganda na mag, mag ano, maglaro sa yelo pag kumapal. Look, ang ganda. Ang ganda siya. Ayan, tingnan niyo po. Hmm, makapal na yung ano sa swelo. Wow, tingnan niyo po, ang ganda na tingnan. Oh, umuulan na naman ng nieve. Tingnan niyo po yung mga, yung sahig po, yung semento, punong-puno na po ng yelo. Pag tumagal po, tinitingnan niyo po, yung, yung puno. May mga yelo na rin. Oh, tingnan niyo po. Pero marami pa ring taong naglalakad kasi gusto nila dito yung lamig. Mm. Tingnan mo, ang ganda. Wow! Ang ganda. Tingnan niyo po. Ooh. Viva Madrid! Capital! Pero sa mga probinsya, sobra-sobra talaga yung yelo. Ang kakapal na ngayon. At saka sa daan, mahirap na magbiyahe kasi madulas at saka delikado. Tingnan niyo po. Oh. Tingnan niyo po. Ito po yung nasa, malapit ako sa ano kasi, sa parke ng Retiro, yung tourist spot ng capital na Madrid. Ito, ito yung sa work ko. Itong way na to. Ito, tingnan niyo po. Yan. Ang ganda. Tapos pag uwi ko mamaya, ooh, maraming yelo na. Maraming yelo. Yan, tingnan niyo po. Hanggang dito na lang. Bye-bye mga friend. Bye-bye. Ang lamig na kasi. <laughs> Bye-bye.